Alright. Okay na. Mga mister ng manhole pagkatapos na mapinis. Pero may ano pa yan, may forma pa yan. Ibig sabihin, may wawalisan pa yan dyan, tapos yung matira yung nosing. Kaya makikita yan mamaya. O, di ba? Ganda na. Oh. Ang pangit ay nagiging maganda. Alright. Ito lang kami dito mga kamister sa ano, sa reblocking. Ayan o. Oh, shout out mo na. Oh, wow. Operator natin. Shout out mo ng ano, yung palalabs mo sa Saudi. <laughs> Pagod, pagod. Oh. Bali, ito na yung pinaka ano mga kamister no, yung sinabi ko na mabuhusan. Hindi kasi pwedeng pumasok yung mixer. At saka alanganin din naman dito. So, shout out sa'yo. <laughs> Ayan, hindi makapasok ang mixer kaya ginawa natin ang kwan, yung mini dump, yung maghahatid ng halo doon. Kasi alanganin talaga. So, yan ang pinaka-remedyo natin, no. Kasi hindi naman kailangan natin gamitan ng pump rate kasi maiksi lang naman to. So, okay na kahit na mini dump. Medyo matibay naman yung base natin. So, kahit pabalik-balikan niya, okay naman na. So, yan yung mixer. At yung mga takip na yan, bubuhusan namin mamaya yan. Pag nabuhos itong isang truck, lalapit na dyan sa mga takip namin. Diyan kay, ano, Masbate Boy. Yan, buhusan namin yung mga takip mamaya. So, update tayo mamaya mga mister ko. Okay. Atras. Alright. Buhusan na yung takip. Alright. Ito pa, ito pa. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Nilagyan yung belt ng ano, doon na lang nagkukuha yung pako. Wow. Ganda ng halo.
Yun oh. Yan, isa na lang mga kamister ko. Tapos na yung anim na takip. Tapos ito na susunod, yung manhole. Tapos na rin yung isa kanina. Alright, so ang ganda na niya mga kamister ko. Ha? Saka yung reblocking, andyan ang buhos. At sinabay-sabay na namin. <clears throat> Ayan, shout out sa ating mga kasama rito. Ayan. Ayan, sana nag-enjoy kayo dyan sa mga panonood nyo mga kamister ko. <laughs> Ayan, construction lang yan mga kamister ko. Million ang budget niyan. <laughs> Totoo yan mga kamister ko. Construction lang yan. Million po ang inaasa po sa amin. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta mga kamister ko sa Project Saripa natin. Ayan o, dyan na lang din natakot. Wow. Yun, konti na lang. Tapos may pahuling din tayo dun mga kamister sa dulo. Yan, last na lang yan. Ooh. Alright. Tapos na, tapos. Dito naman, dito naman. Yun. Kunti na lang. Ito, finish na dito. Ang takip, tapos na rin. Na natin. On. Wow. <coughs> Excuse me. Oh, di ba? Ganda oh. Meron pa kaming on call sa reblocking. Ayan mga mister, naghintay lang kami ng on call po namin sa buhos. Ayan, bitin pa. Pero yung manhole at saka mga takip ay tapos na lahat ng buhos. Ito yung una nang binuhusan kanina. Ayan.
Nakasarado na. Kailangan safety kasi anong kukulit ng mga bata dito. <laughs> Ayan, so ayan, hanggang dyan yan sa may hukay, yun yung bubuhusan mamaya. So tinakpan na nila ng luna yung takip ng manhole para umulan man eh, hindi masira. Alright.
2 hours later.
Welcome back sa ating vlog mga kamister ko. Ano na nga tayo, no? Continuous tayo dito sa ano natin, sa coverage <laughs> sa project series pa natin. So nandito na yung mixer. Yan, hindi tayo nakapag-video kanina pagdating yan. Na dugtungan na siya mga kamister ko. At ito na lang siya para masintro itong center line natin. Pinapahukaya natin dyan sa ano, sa bako para mailagay itong lock. So ayan na yung halo natin. Meron pa isang mixer na sa labas pa. Pero ito tapos na to magbuhos. Ito na yung binuhos niya. So pagkatapos nito, papasok na yung isa. Kasi ano lang dito mga mister, medyo masikip yung area. Kaya pa isa-isa lang po yung ano natin, papasok ng mixer. Ngayon lalabas na yan. Papasok na yung ano, yung isang mixer naman, last mixer na po yun. Ayan, shout out sa ating mga masipag na mga manggagawa. <laughs> So ito na yung ano natin, ano, reblocking. Tingnan nyo mga kamister. Mula dun sa pinaka ano natin, topping sa bagong gawa din natin sa reblocking. So kukonect na yan siya mga kamister ko. At ito yung manhole. Medyo umambon kanina kaya tinakpan ng ano, mga luna, pati yung mga ano, mga takip. Pero ito na yung ano na buhos. Last na to. Mamaya update tayo dito mga kamister hanggang matapos to. Ayan, yan ulit mga kamister ko yung ano, huling mixer po natin dito sa buhos. Ayan. Okay na yan dyan. Ayun na yung ano, yun na yung mixer. Zoom natin. Yun, patras. Ganon po kahirap dito mga kamister yung ano, yung area. Medyo masikip, tapos ito pang mga may mga sasakyan na walang parking, nasa labas lahat po ng mga sasakyan nila. <laughs> So kabilaan pa yan, double parking. So gitna-gitna talaga. Kailangan magaling po yung driver magpina dyan kasi halos 0-0 yung ano, yung daanan. Pero kayang-kaya naman, nakailang truck na yan. Medyo may kabagalan lang, pero tiyaga na lang to kasi ito na lang yung malapit, ano to, patapos na rin to.
So makita natin yan mamaya mga kamister yung ano, yung pagkatapos nitong ano buhos. Ganda na to. Ayan oh. Ayan. Saka inaalalayan pa ng tao kasi ano, napakababa ng mga wire, kaya kailangan may tao dun sa taas ng mixer. Oh, anong ginagawa mo sa bako mo? Ayan oh. Oh, yung tao sa taas. Uy, bumaba. <laughs> Ayan. So, gawa mo na yung bako. Ibaba-baba lang konti yung halo. Hindi pa naman ganun katigas yan mga kamister. Bumababa pa ngayong halo. Ibaba lang natin para maganda yung kapit ng ano, dugtong ng halo. Update tayo mamaya mga mister no, pagdating dito ng mixer. Alright, nandito na, umpisa na ang buhos natin sa huling ano, huling mixer po natin. Ayan. Kong, alis dyan. <laughs> Alright, ang ganda ng halo. Nandito tayo nakapatong mga kamister ko sa buhangin. And mataas tayo. So ayan mga kamister, tapos na yung buhos. At wawalisan na lang po yan. At magpa-park na yung bako namin dun sa gilid para walang dumaan. Baka may mga kamali na mga ano natin, mga sasakyan ano. Ayan. So Ang ganda na siya mga kamister ko. Bali, ito na lang siyang natira mga kamister ang sa sunod na linggo para buo na ito. So nakuha na natin yung kalahati dyan. So ito naman yung ano, ito kapiraso na lang to mga kamister yung ano, yung gagawin dito. Ito, lupa pa ito, yung pinantay natin kanina sa simula ng ating video. Ayan, at ngayon may buhos na yon siya. Bali, ang natira na lang ito, kapiraso. Nasa 6 meter at saka dun siguro mga 5 meters na lang din natira dun sa pinakadulo. So yun na lang yung pavement or reblocking na gagawin dito sa ano namin. Pag nabuhusan na to, tapos na siya mga kamister. So muli, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtutok sa mga vlogs ko dito mga kamister ko. See you sa next week ng vlog po natin dito mga kamister. Yan, last week po natin sa taong 2023 nito mga kamister. So maraming maraming salamat sa inyo at good night.